So what's up mga kamindoreño, tayo nga ni pala ay mapabundok. Ay oo, din nga ni ay karating ko lang din it, kaya ako'y galing nga ng Batangas ay niyaya agad ako ng mama sa bundok. Oo, din nga ni pabundok na kami. At din nga ni ako ay ano, may nakita ako din ng kalabaw, abaw, baling tagain ay. Hindi, joke lang, baka magalit yung may-ari. Pasensya na kayo sa aking boses at medyo pagod pa. Ay dadalawang oras ang aking tulog at dini nga ni ako ay pabundok na. Yan. At ere nga ni ang aming bahay dini sa bundok. Ilang taon na kaming hindi nakakatira dito at pagsada mo na. Delikado kasi dito guys eh. At dini nga ni ako ay itutur ko kayo dini sa aming bahay sa loob. Ere nga ni pala ang aming kusina. At dini nga ni pala kami ang aming tulugan din sa loob ni ere. Oo. Dini sarap matulog at anong tahimik. At ere na nga ni, sinimulan na ng aking mama magtiba ng saging. Ah, ah, ang tibay niyan. Ay oo, tingnan nyo naman mga kamindoreño. Kaya ako'y proud na proud sa aking mama. Oo, proud na proud ako dyan. At dini nga ni mga kamindoreño ay sinasako na ng aking mama. Ayan ay bubuhatin ko. Ay tamo, ere na nga ni at binuhat na ng kamindoreño nyo. Ah, parang hirap na hirap eh. Ay, dadaling ko yan doon sa kabila at may ilalagay pa ako dyan. At ere na nga ni mga kamindoreño, dini nga ni ilalagay ko pa yan. At dini nga ni ay kulang pa ng isang buwig, kaya tumiba pa ulit ang aking mama. Ay pasensya na kayo guys at anong pagsaingay ng manok din eh. May, may wari makakatay ko na. Kung ere akin lang, ere kinatay ko na. Oo. Pa, pag kinatay ko magalit ang may-ari ay delikado. At ere na nga ni ako'y pababa na kami at ibibenta na namin para may pambili kami ng gamit.
At dini nga ni ay pababa na kami guys. Ibibenta na namin ng kami may pambili ng gamit. Sa mga hindi pa nakapollow and subscribe sa aking F B page and YouTube, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and follow para updated lagi kayo sa aking video. And maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang tayo. Babush!